Pa?
Baktino, ay may itlog na! Ay, hindi lang ang alin to? Hindi pa ako pisain?
Pag hindi,
Oo, bububugok to. Sayang.
bakit sayang?
Ang sabong yan eh, gago, mahal yan.
May nagbigay ng manok kay Papa, dalawa yan. Mag-asawa daw yan eh. Eh, tulog si Papa ngayon. So, lagyan natin ng itlog para kunyari ng itlog na yung mga, <laughs> mga manok dyan. <laughs> Ayan, itlog. Ayan yung isa. Ayan, ayan yung isa. Ito mukhang maganda lagyan ng itlog to. <laughs> Ayan, may itlog na siya. <laughs> Parang
Eight hours later.
may binigay si Bukol na ano, na, na ano, na manok galing daw Cavite.
Ano naman? Ano?
May binigay si ano, kay galing daw kayo sa tropa ni Kuya.
Asan?
Andiyan dyan sa labas, ang dalawa sa mula alagaan yun.
Ano yun? Ano naman yun?
Alaga, pan, panabong daw yung isa eh, tas yung isa hindi ko alam, dalawa yung binigay niya.
Ano yun? Paul! Ano yun?
Ano?
Ilan to?
Dalawa daw yan eh.
J R O Jason.
Sa'yo daw yan.
Dalawa daw yan eh.
Sa'yo daw.
Dalawa to?
Oo, ibibreed mo daw yan.
Saan nilalagay ito?
Ewan ko kay Jason. Sabi, bigay ko daw sa'yo. Diyan daw sa likod.
Yung sabi ko sa nilalagay, dito, dito mo.
Putang ina. Di ba may ano dyan?
Hindi mababa, ano yan, maano dito.
May, may manok.
Galing ano yan, Kuya Boy, Batangas sa farm.
To?
Binigay nga sa'yo yung tropa ni Jason.
Ano yun?
Oy.
Ha?
Binigay sa'yo yung tropa ni Jason.
Binigay sa akin?
Oo, mag-ano nga daw, alagang manok.
Tignan mo nga, tignan mo. Patingin ako. Ah. Ginawang aso yung manok eh. Hindi naman yan. <laughs> Hindi naman yan. Hindi naman yan aso.
Gago.
Ginawa mong ano.
Gago. Papaanakin yan.
Papa?
Baktino, ay may itlog na! Ay may itlog na! Ay may itlog na!
Ano, no? Ano, no?
Itlog na. Ayan.
Itlog. Sino nga? Ala! Alam mo, itlog. Paano nang itlog yan? Baka may itlog. Pwede kainin yan? Saan? Ayan, oh. Ilan? Ay, ang galing. May itlog!
May itlog.
Ilan?
Di ba?
Lima?
Totoo ba yan?
Oo, oh, yan. Lahat yan, ito na.
Oo.
Lima.
Sarap yung ilaga, Jay. Sarap yung ilaga. Ilaga, masarap.
Ay, hindi lang ang alin to? Hindi pa ako pisain?
Huwag mo tumarap hindi babae, gago.
Ha?
Di pa rin niya alam na galing rep lang yung itlog. <laughs> Pati yung, pati yung nagbigay. <laughs> Masarap daw ilagay. Akala niya ng itlog talaga. <laughs> Si Papa lang dapat lolokohin natin sa anong nangyari. Pati yung mga nagbigay. Akala nila totoo. <laughs> Anong nangyari?
May itlog yung ano, binigay sa akin ni ano, ni kuya mo, na sasabungin.
Ni?
Anong gagawin ko rito?
Hindi ko alam sa inyo. Nilagay niya pa yan sa magandang lagayan, guys.
Paano ga? Paano gagawin dito sa puta sa ito? Basag, basag na ito.
Ilan yan? Ilan?
Di ba?
Magiging manok ba yan?
Pag, paglilimlimin.
Pag hindi,
Oo, mabubugok to.
hindi ko alam dyan anong gagawin dyan.
Paano gagawin dyan?
Pwede daw kainin yan, kainin na lang agad.
Sayang.
Bakit sayang?
Ang sabong yan eh. Gago, mahal yan.
Lima lang yan eh. O pag ano gawin.
Lima nga, gago, putang na kung mga lalaki, libo yan. Bawat isa.
Gawin mo ng ano agad. Gawin mo ng scrambled egg.
Ano? Putang inang yan, gagawin isang bugit, panabong.
<laughs> Gawin mo ng scrambled egg yan.
Papagawa ko ng kulungan.
Tapos ilalagay mo yan, John.
Wala na, paano pa ilalagay ito sa kung may ilagay nga ito ngayon eh. Ha?
Ewan ko yung gagawin mo dyan.
Sayang kung ilalagay eh.
Tingin ako.
Oo.
Ba, ay, hindi yun. Ay, ba yun?
<laughs> Sayang, gago.
<laughs> Kadiri. Paho. Ba?
<laughs> Sayang, taka.
Amoy mo ulit.
Ah, gago, tangina mo.
Bakit maano? Ba't malam, mal, malamig?
Mahal. Eh, galing biyahe, tangina ka eh.
Malamig.
Siyempre, may naka-aircon sila. Oo.
Hindi.
Gago ka pala eh.
Galing, galing yan sa ref.
Bakit? Anong sarip?
Nilagay ko yan kanina.
Putang ina mo, hayop ka. Pagod-pagod pa ako, putang ina ka. Tarantado. Nilagay-lagay ko pa rito, tangina mo, pinagod-pagod mo pa ako.
Baliwala, baliwala din sila bukol na meron. <laughs>
Putang ina mo. Oh, putang ina, laga mo na. Ilagay mo ulit sa rep, tangina ka. Baka mangitlog pa ng pula yan. Putang ina ka.